Hello guys, welcome to my YouTube channel, si Kai Sotto. Ang ganda ng pinakita ng first and second game niya sa Yokohama. At nakita natin ang bagsik ng ating kababayan na si Kai Sotto at matutunghayan uli natin sa January 5. At ang pagpasok ng 2024 ay napakaganda sa ating kababayan na si Kai Sotto. Please like, share, subscribe to our channel. Paabutin natin to ng 15,000 subscribers. At tunghayan natin ang isa sa mga highlight ng ating kababayan na si Kai Sotto sa first na game na nag-MIP siya. Which is nakakuha lang siya ng 4 points sa limited na minuto for 12 minutes at sa pangalawang game, which is nagtala lang siya ng 6 points. Tunghayan natin.
Ayan guys, ang ating kababayan na si Kai Sotto talagang superstar at maraming mga NBA team ang naniniwala sa kanyang kakayahan. Ayan ang unang dakdak at talagang gigil na gigil. Iniingatan din ng ating kababayan na si Kai Sotto dahil nga katatapos lang ng injury at tuwang-tuwa siya sa unang laro. Nakuha niya ang MIP. Talagang 16 games na nakatapat nila ang Mikawa. Ngayon na sila nanalo at talagang malaki ang impact ng ating kababayan na si Kai Sotto sa depensa at sa crucial na mga depensa. Ayan, talagang kumakamada, nagbablock at talagang nakakuha na ng magaling na point guard. Imagine natin kung bibigyan lagi siya ng bola sa loob at talagang patuloy ang paglakas ng ating kababayan na si Kai Sotto at talagang makikita na kung ano ba talaga siya. Kung ang kwento natin ay parang to the moon, pero nawa mabigyan siya ng mabigyan ng pagkakataon na mabigyan ng mabigyan ng pagkakataon na bigyan lagi ng bola sa loob at lumakas pa ng husto ang kanyang katawan. Talagang namamayani ang ating kababayan na si Kai Sotto sa Yokohama at ini-enjoy na lang ang ilang buwan na pananatili sa B.League dahil patungo na siya sa NBA. Abangan.